So ngayong araw guys ay ipapasyal ko kayo dito sa Benrose Park ng Barangay Suong, Digos City at ipapakita ko sa inyo guys kung gaano kaganda ang lugar na ito. So as you can see guys, dahil sa init ng panahon, meron silang uh, cold coffee dito guys, no? At iba't ibang flavor guys, nasa inyo na kung anong gusto nyo. Ang pinakagusto ko talaga dito guys, kasi mula dito, tanaw mo ang overview at napakaganda guys. Grabe yung mga bukid at napakaganda yung sikat ng araw at meron din silang mga rooms dito guys kung gusto nyo mag-overnight. So right away guys, dito sa bandang to, napakagandang sunset ang matatanaw mo sa pagsapit ng hapon guys. Wow, aba, perfect place pala to dito guys, no? So sa thirty pesos na entrance fee mo guys, aba, ma-enjoy mo na ang ganito kagandang place dito sa Barangay Suong, Digos City. At kung malapit lang kayo dito guys, aba, perfect place to guys para sa inyo. Tingnan mo yung kasama ko guys, namimili ng coffee kasi napakainit ng panahon. Aba, perfect. At kung gusto nyong mag-coffee time guys, dahil sa init ng panahon, aba, perfect place to para sa iyo. At makikita nyo ang napakagandang overview. At located lamang ito guys dito sa Barangay Suong, Digos City.